Si Heart naman, eh, dati na artista, maraming commercial, talaga namang makikita ng ganyan.
Normal lang yan eh.
Normal lang yan.
Sa obserbasyon nga ni Attorney Jess kanina, di ba? Yung height ng kanyang career several years back, hindi naman ganun katindi. May mga kasabayan din naman siyang sumikat doon eh, di ba?
Walang ano no offense to her, 'di ba? Ano to, hindi to personalan. But factual lang, 'di ba? Ano bang mga blockbuster movies niya? Ano ba yung mga pinakamahal na endorsements niya, yung mga malalaking higanteng corporations? Of course, madami siyang endorsements. Doon na pumapasok yung question ko din, doon sa aking post, 'di ba? Kasi if madami kang endorsements like si Vice Ganda, Kathryn Bernardo, even si Daniel Padilla, kumonti na nga yung endorsements niya eh.
Yes.
Medyo na-cancel siya in relation with the controversy kay Kathryn, di ba? Pero nasa top taxpayers pa din ng BIR. Ang top taxpayer ng BIR kasi, when you are an individual who pays income tax, lalabas ka dyan eh. Lalabas ka dyan. At ang endorsements or brand deals, isa yan sa number one source. Bakit nagta-top one ang isang artista? Kasi hindi yan natatago. Nagdi-disclose yung corporation, ino-audit at gino-due diligence yan ng BIR. Large taxpayer unit, hindi matatago ng corporation.
Yes.
Kinuha namin si Vice Ganda, ito ang TF niya or ang kanyang endorsement fee. So si Vice Ganda, imamatch siya ng BIR o you will have to eventually declare. Kaya hindi pwede magka-misdeclaration. Nagde-declare ng tama itong mga tao na to. So ang question ko lang naman kay Ma'am Heart, if totoo na madami siyang endorsements, if matataas ang mga value ng endorsements nito, bakit never pa siya lumitaw sa top taxpayer unit? It's just a common sense question for me. Parang naisip ko lang, bakit hindi siya naging top taxpayer kung mayaman siya on her own? She earns a lot on her own. Parang may disconnect.
Hindi para ka